Magandang araw sa iyo, mag-aaral! Ikinagagalak kong bumalik ka muli sa channel na ito. Nakakatuwang isipin na malayo-layo na rin ang narating mo sa ikalawang markahan. Ang video na ito ay kaugnay pa rin ng aralin mo sa Module 6 sa ikalawang markahan sa Filipino 9. Narito ang nilalaman ng video na ito sa kabuuan. Una, mga katangian ng dula. Ikalawa, mga pantulong na paghahambing. At ang ikatlo, iba't ibang bahagi ng dula at halimbawang pangyayari mula sa dulang Munting Pagsinta. Dumako na tayo sa unang bahagi. Ano nga ba ang katangian ng dula? Sabay nating tuklasin. May kanya-kanyang katangian ang bawat dula. Nakapokus ang mga katangiang ito sa paksa at pangkalahatang ideyang nais ipahiwatig nito. Mga paksang binibigyang interpretasyon sa dula. Madalas tulad ng ibang uri ng panitikan, hindi ito kaagad na ilalantad. Binibigyang hugis ito ng simbolo na resulta ng pagiging malikhain ng direktor sa kanyang pagpapatakbo sa dula at pagganap ng mga artista. Nagtataglay ang bawat artista at direktor ng mga teknik na naiiba sa iba. Inilarawan ni Ricky Lee ang mga teknik na ito tulad ng pagpunta sa Quiapo na kung ang isang tao ay malikhain, hahanap ito ng direksyon na hindi dadaanan ang gagawin ng iba. Naniniwala rin si Lee na ang bawat artista ay may maliit na taong gumagamit ng lente sa naiibang paraan. Naiimpluwensyahan rin ang katangian ng dula sa paggamit ng mga sangkap ng dula, ang boses, katawan at isip. Ginagamit ang boses ng mga artista sa pagbigkas ng mga script at ito rin ang nagtatakda ng maaaring maging damdamin ng mga manonood. Ginagamit ang katawan sa bawat pagkilos, pagsayaw, pag-indayog at paggalaw ng bawat artista. Ginagamit naman ang isip para sa pagbibigay interaksyon ng bawat karakter ng dula sa bawat isa. Iyong napakinggan ang mga katangian ng isang dula. Dumako naman tayo sa susunod na bahagi. Kaugnay ng aralin mo sa dula, narito ang mga pantulong na paghahambing. Ang dalawang uri ng paghahambing ay magkatulad at di magkatulad na paghahambing. Ang dalawang uring ito ng paghahambing ay ginagamit upang ipahayag o ilarawan ang mga bagay na mas madaling maunawaan ng nakikinig o mambabasa sapagkat maaaring kilala niya ang isa sa mga bagay na inihahambing. Maaaring paghambingin ang mga tao, hayop, halaman, lugar o ideya.
Ano nga ba ang paghahambing na magkatulad? Ito ay paghahambing sa dalawang bagay na may parehong katangian, anyo o katayuan. Halimbawa ng inihahambing na magkatulad ay mga kambal o mga pare-parehong lugar na maunlad. May mga panandang ginagamit sa paghahambing na magkatulad gaya ng mga sumusunod na halimbawa. Una, magkasintangos ang ilong ng kambal na sina Maria at Marita. Ikalawang halimbawa, kawangis ng bulaklak na sampagita ang hinhin at yumi ni Isabel. Ikatlong halimbawa, sintangkad ng aming pintuan ang tatay ni Eman. Ang mga salitang ginamit sa halimbawa ay pansinin ninyo. Una, magkasintangos. Ikalawa, kawangis. Ikatlo, sintangkad. Ito ay nagpapahayag na pareho lang ang dalawang bagay na inihahambing. Dumako naman tayo sa paghahambing na di magkatulad. Ito ay paghahambing sa dalawang bagay na may iba't ibang katangian, anyo o katayuan. Maaari ring ihambing na di magkatulad ang kambal na may iba't ibang katangian o anyo. May mga pananda ring ginagamit sa paghahambing na di magkatulad gaya ng mga sumusunod na halimbawa. Una, di hamak na mas matatalino ang mga batang kumakain ng gulay kaysa sa mga batang pihikan sa pagkain. Ikalawang halimbawa, hindi gaanong matamis ang niluto mong cake ngayon kumpara sa cake na ginawa mo kahapon. Sa ikatlong halimbawa, napakalambing umawit ni Mary Chris, di katulad ng kanyang kapatid na parang laging galit kapag kumakanta. Rakista kasi ang magkapatid na si Mary Chris. Ikaapat na halimbawa, mas matangos ang ilong ni Maria kaysa ilong ng kakambal niyang si Marta. Napakinggan mo ang mga halimbawa ng pangungusap na naghahambing ng di magkatulad. Dumako na tayo sa huling bahagi ng video na ito, mga bahagi ng dula at halimbawang pangyayari mula sa dulang Munting Pagsinta ng Mongolia. Unang bahagi ng dula, yugto. Nahahati ang mga dula sa iba't ibang yugto depende sa haba nito. May mga dulang may iisang yugto na kung saan nagaganap ang dula sa isang lugar at pangyayari lamang. Halimbawa, ang pagtatapos ng pag-uusap ng mag-amang Yesugei at Temujin sa dulang Munting Pagsinta. Dumako na tayo sa ikalawang bahagi ng dula. Ito ay ang eksena. Ang eksena ang bumubuo sa isang yugto. Sa madaling sabi, ito ay isang pangyayari sa isang lugar sa isang panahon. Ito rin ay maituturing na paglabas-masok sa tanghalan ng mga tauhang gumaganap sa dula. Halimbawa, ang pagdidiskusyon ng mag-amang Yesugei at Temujin hinggil sa pag-aasawa habang papaalis.
Ikatlong bahagi ng dula ay ang tagpo. Ang tagpo ang pagpapalit o iba't ibang tagpuan na pinangyarihan ng mga pangyayari sa dula. Halimbawa, mapapadpad si Temujin sa isang dampa kung saan nakatira ang dalaginding na si Borte. Iyong napakinggan ang iba't ibang bahagi ng dula, tatlo lamang sa ating tala. At ang mga ito ay yugto, eksena, at tagpo. Marahil ngayon meron ka ng ideya kung paano ka lilikha ng sarili mong simpleng dula. Paghusayan mo at pabasa naman ako. Maaari mong ibahagi sa comment ng video na ito kung ikaw ay nakalikha na. Maraming salamat muli sa iyong panonood sa channel na ito. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para mas updated ka sa mga bago pang video na lalabas tungkol sa Aralin Mo sa Filipino. Paalam sa iyo at hangad ko ang iyong tagumpay!